Hello, hello. Good morning, guys. Ito po si Ellen Francisco, bumabati sa inyo ng isang magandang araw. Nandito po ako ngayon sa immigration dahil kukuha ako ng IC para po hindi ako maging alien dito sa bansang Brunei. Yeah! Tara, samahan niyo ako na tingnan yung view dito. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung view dito, guys. 2020 pa expired yung IC ko. Como nagka-COVID, guys, eh hindi na renew noon. Kaya ngayon, i-renew uli namin kasi para hindi kami maging alien dito. Magkakaroon kami ng kaso kapag hindi namin ni-renew. So, ganun po yung requirements dito. Kahit naman siguro sa ibang bansa, ganun din, may requirements din na pagkuha ng IC. Yan. So, maaga pa. Dumating kami dito mga 5:45.
Alam niyo ba, walang bagyo dito. Ulan lang, hindi binabaha kasi maraming mga puno.
Nakita niyo na maraming puno. Kaya
yun ang kagandahan dito guys kapag nanirahan kayo dito. So, ano sa bagyo, hindi ganun ka gaya sa ibang bansa. Ito ngayon ang bagong opisina ng kuhanan ng IC.
Maaga kaming dumating dito kasi madaming nagpapa-IC, mahaba ang pila. Kaya kailangan madaling araw pa lang nandito ka na. Nung dati, nung wala pang COVID, alas 5 pa lang nandito na kami kasi nga ang daming magpapa-renew ng IC. Kaya kailangan maaga kami dito, guys. Ganun, para maaga kang makabalik doon sa site, makapagtrabaho. So, ayan. Yan po yung pila namin. Tapos doon pa kami pupunta sa building na yun. Pagdating sa loob, guys, marami na yan.